Submersible drone na na-recover sa iba't ibang bahagi ng karagatan sa loob ng teritoryo ng Pilipinas, umabot na sa lima. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Yes,
Dexter?
ng uh, mga karagatan sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Sa report ng National Intelligence Coordinating Agency sa pagdinig ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones, lahat ng lima ay na-recover sa Luzon, partikular sa karagatan ng Pasuquin, Ilocos Norte, Zambales, Calayan Island sa Cagayan, San Pascual, Masbate at sa Sabtang, Batanes. Dalawa ang na-recover noong twenty twenty-two, dalawa rin noong nakaraang taon at pinakahuli yung nakuha sa Batanes. Bukod sa na-recover, may mga namataan na rin sa baybayin ng Bohol noong Enero at sa Initao, Misamis Oriental. Una nang sinabi ng Philippine Navy na tip of the iceberg pa lang itong mga na-recover na underwater drone at maaari anyang marami pang ibang nakakalat sa iba't ibang karagatan sa bansa para mangolekta ng data o impormasyon sa karagatan ng Pilipinas. Ang itim na submersible drones na na-recover ay nakapag-transmit na ng data sa China. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.